Tara, iulog na natin ito mga buddy sa cement pond. Yung ating mga cauli. Alright. Ayan, no? <coughs> Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel, Buddy Roter. So for today's video, magta-transfer tayo ng isda. So may naready tayo ditong cement pan na sobrang laki.
Di biya pa ka magkuhan nga dapat kani stable oh.
Ah, manggid.
Kani.
Dili, dili, dili.
Kana ang gilungagan.
Na, gitimplahan na nako.
Ngayon ko ikatulo dili ikaduha.
Ah, sige. So dito tayo maglalagay pala kasi dito is <coughs> bagong lagay tubig.
<laughs>
So bago nilagyan ng tubig, ay na-refillan pala.
Okay naman siguro po na. Di pa isa ka isda dia. Okay na.
Okay. Sige, kaya na yan dyan.
Ha?
Oh, saan na mag-refillan?
Ganun ba katong pag kuan mo da?
Ah, three days ago. Sige, pwede na yan. So, <laughs> yung ilalagay natin dyan mga buddy, yung uh, fry ng H B Red tsaka Wild Red na kauli.
Kailan man na kay mulutaw.
Pag-isahin na lang natin para hindi sila sobrang laki dun sa lalagyan. And uh, mas mahanap nila yung pagkain. So tara, puntahan natin mga buddy. Let's go. Dito tayo mga buddy. So, ayun, naiwan yung aking fishnet. Teka, balikan natin. Wait lang. So, ayan, balik tayo mga buddy. And dito tayo sa H B Red. Dito is nakuha ko na. Hmm. H B Red Cauli. So, saipunin natin to. Tapos yung mga sobrang liit pa is ibabalik natin dito. Is dito sa kabila yung ating Wild Red Cauli. So pag-isahin natin dun sa cement pan mga buddy para uh, mas mabilis silang lumaki and stable yung lalagyan nila. So ganitong kalaki is pwede na yan ihulog dun sa pond kasi magaling na yan humanap ng pagkain. Pero yung sobrang liit, huwag muna nating i-transfer doon kasi baka mamatay lang. Eh, hindi marunong humanap ng pagkain. Ah, kung magtatanong kayo, ba't natin pinaghalo yung H B Red tsaka Wild Red? Ah, mas mabilis kasi silang i-gender after a month mga buddy. So hindi pa rin yan magko-cross kasi ah, yung H B Red is <clears throat> May pagkatuksido. Yung wild red naman is walang black. Hindi siya half black. Ayun siya. So, mas mabilis natin ma-determine and then ma-separate pag edad nila ng one month. Hindi pa yan magbe-breed mga buddy. Kaya safe yan sila paghaluin. And then same lang din naman sila ng pinanggalingan. Kaya okay lang sa kanila na paghaluin sila mga buddy. Ayan. So balikan ko kayo pag nakuha na natin lahat dito yung mga fry. See ya! So eto na lahat yung nakuha natin mga buddy. Napakadami. Ayan o. Ito ba? Oh, diba? Dami, nasa mga hundred plus siguro to. So gagawin natin, saiponin natin to. And then yung mga maliliit, ibalik natin dyan sa planggana. Tapos yung mga malalaki na yung ihulog natin dun sa pot. Let's go. So, so, so ito na yung mga ihulog natin dun sa pond. Ayan sila, malalaki na. And ito naman yung mga sobrang liliit pa na for sure hindi ito makakasurvive dun sa pond. Kaya ihulog natin dito ulit sa planggana. Tara, hulog na natin to. For sure hindi yan makakasurvive dun sa pond. Alright. Wala bang natira? Check natin. Yan. Tapos ito, dalhin na natin dun sa pond. Let's go. Tara, ihulog na natin ito mga buddy sa cement pond. Yung ating mga cauli. Alright. Yun, no? <coughs> So, dyan sila magstay hanggang sa lumaki sila. And syempre, lagyan natin ng Tubifex. Let's go. And eto na, kainin na natin ng Tubifex. Alright. So, dyan na yan siya. And i-update ko na lang kayo sa mga susunod na buwan kung ano na yung itsura ng ating H B Red and Wild Red Cauli mga buddy. Yun, so punta tayo dun sa mga ibang lagayan kasi marami papakita sa inyo. See ya! So dito mga buddy is nakalagay yung ating mga H B Red na cauliflower, pero ito kasi mga juvie size pa lang. Ayan o. Padami ito mga buddy, oh. Pailawan natin para makita nyo.
Ayan o. Tignan nyo kung gaano nakadami. Eh, katataba sila. So, galing yan siya dun sa cement pan and then nalilipat ko dito is sobrang bilis lumaki. Pero tinanggal na namin yung mga tubifex kasi parang tinamaan ng sakit yung iba. Uh, hindi maganda yung langoy pero sa ngayon is okay na. Pero baka hindi muna natin pakainin ng live food ng mga one week. Ah, uh, siguro pa-digest muna natin yung live food nila sa katawan and then feeds feeds muna para ma-diet. Saka natin itubi ulit. Same as dito sa kabila. Dito naman yung ating wild red na cauliflower. Same size na yung laki ng mga kauli. Yung mga wild red dito, andun yung sa kabila yung iba. Pero mostly is nandito. Ayan o. Sampulan ko kayo. Pag ayaw magpahuli. Ang mga juvenile size pa lang. Uh, hopefully is yung mga hinulog natin doon sa tub kanina is lumaki din ng ganito. Pero ito kasi mga buddy is hindi pa totally talaga na full grown. Uh, belong pa rin to sa juvenile. Pero siguro mga one month pa magiging sub-adult na to. And marami nang bumili kahit juvenile size pa lang. Sila na lang magpalaki. Sabi pa nila eh, sila na lang daw magpalaki kasi excited na silang mag-alaga ng H B Red tsaka Wild Red na kauli. Uh, anak to ng mga Vietnam import natin mga buddy nung alam ba yun? Mga June ba yun? Yung nag-import ako, May. So ito na yung mga batch. Actually, second batch na to kasi yung first batch is na sold out agad. Nag nagtira lang ako ng mga ilang breeders. Tapos yung iba is pinaraffle natin and then binenta natin na tig three five yung trio. Ngayon, mabilis agad naubos kasi yung female is yung nga, tig trio. Kaya mabilis naubos yung female. Yung mostly natira is male. Yung iba naman is pina-freebies ko na lang sa mga raffle. And then sa mga bumili ng H B Red natin. Yung Wild Red naman is konti pa lang yung na-release natin kasi uh, bago pa lang sila napadami. Hindi katulad ng H B Red na una talaga na dumami dito sa atin. And ngayon is pipili na naman tayo ng mga panibagong breeder nito. Pero sa ngayon is grow out pa lang. Pag medyo malaki-laki na sila, saka na natin sila pipilian ng mga pang, pang breed. Yun, mga isa-separate natin for breeding. Konti lang siguro, mga sampung female lang and then the rest is male. Siguro mga five, five, male, five males and ten females na yung pipiliin natin. Sobrang dami na yan mga buddy. And then yung iba is release na natin.
So, I think, yun lang yung update natin sa ngayon. Mabilis ang update lang sa ating H B Red and Wild Red na Cauli. Ayan, sa mga susunod na ban is update ko kayo nito. Mga buddy, yung mga gusto mag-order nito, feel free na message ako dun sa ating F B page. Meron tayong release nito mga buddy. Yung nga, juvenile size pa lang. Kung willing kayo mag-alaga ng juvenile size, pwede natin i-release yan mga buddy. Pag hindi naman, okay lang din. Papalaki natin, gagawin natin breeder. Yun lang. Bye. Fish out.